Pinag-isipan ko mabuti at buong puso binigkas kasi karamihan nakikinig lang sa I M I M. Wala raw pera pero meron pambiling ice cream. Okay lang, salamat sa suporta. Salamat din ng sobra sa lahat ng mga kalaban na kumontra para balanse na parang volume sa kape. Kulang na lang sa aking album, platinum na plake. Pero wala akong pake kung bumili ka o hindi. Gusto ko malaman eh kung bumilib ka o hindi. Sa mga katagang talagang nakakamangha, obra maestrang sobrang ayos ng pagkakagawa. Malakas pambara pero merong sabaw panulak. Ako ay bulalo, puro buto pero may utak. Yeah! Ako ay bulalo, puro buto pero may utak.
Next week, hahataw naman ang mga astig na kabarkada natin sa Davao.
Sing lupit ng durian, sing angas ng Monkey Eating Eagle at sing tikas ng Mount Apo ang masasaksihan nating bakbakan ng mga linya.
Pinakaastig sa mga kalahok at dito na ngayon. Ngayon, pakinggan mo aking mga kataga na aking binubuga sa mga kalabanan na isa kasawa, pakinggan ko puro angas ang bitaw.
Sa kauna-unahang pagkakataon ngayong season, may isang Mariang nagtangkang sumampa sa astig na entablado.
Nagpapa-impress may mga tao lang kasi sadyang nakaka-stress!
Abangan ang pasabog ng mga freestylers natin sa Davao at ang bagong hurado na huhusga sa mga sasabak na rappers.
Kasama pa rin ang buong T M Barkada, Delo, Loonie, at Abra.
Yan at marami pang kulitan, angasan at laglagan dito lang sa T M RAPublika Battle Season two.
Expired! Achiche!
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng T M. Mas buo ang araw mo!